Hello mga Momshi Cakes! I-share ko po sa inyo itong tipid or budget-friendly cake na swak sa ating bulsa, presyong tipid, pero panalo ang lasa at quality nito. Perfect po ito sa mga momshi na nagse-celebrate ng kanilang monthly milestone ng kanilang mga babies. Tara, samahan niyo po ako at simulan na natin gawin itong mini 2-tier Barbie theme cake. Dahil mini lang po yung ating cake, kaya maliliit lang din po yung mga topper na gagawin ko or gagamitin ko po sa kanya. Ito po, nagka-cut na po ako ng mini donut or candy, parang lollipop na ilalagay po natin sa ating cake. Kumuha lang po ako ng mga round shape at yun po yung ginamit kong pattern para makakreate po ako ng ganitong mga design. Yan, ito yung ginawa kong maliit na donut at lalagyan natin yan mamaya ng mga sprinkles para may design po yung ating topper. Ang next naman na gagawin ko ay heart shape. Meron po ako dito gagamitin silicone molder. Dito natin imo-mold para makakreate tayo ng ganitong design. Napakadali lang nitong design na gagawin natin dahil meron tayong mga molder na ginagamit kaya mas mapapabilis po yung paggawa ko. Barbie pink nga yung ating theme kaya isang color lang po yung ating gagawin dito sa iba't ibang klase ng design. Ito, meron po akong ginawang parang chocolate po siya pero color pink. Meron din po akong ginamit na molder dyan. Chocolate molder po yan pero pwede rin po natin siyang gamitin sa fondant. Marami na akong nagawang cakes, iba't ibang klaseng design, may malaki, may maliit, pero ngayon ko lang po trinay na gumawa ng ganitong mini 2-tier cake. Dahil ito ay para sa mga mommies na nagtitipid pero gusto nila i-celebrate yung birthday or monthly milestone ng kanilang mga chikiting. Yan po kung nakikita nyo na idinip ko po yung ating mini donut dito po sa maliliit na candies or parang dragées. Ang next na gagawin ko ay ika-cut ko na po yung ating mini cake dahil wala nga po tayong molder niyan. Gumamit po ako ng cookie cutter. Po tayo ng 2.5 by 3 size and 4 by 2 yung size niya. Chocolate moist cake yung flavor niya at lalagyan natin yan ng mocha frosting with filling po every layer ng ating cake. Tapos ko po i-crumb coat yung ating cake, nilagyan ko na agad ng color na pink, rose pink po yung color na nilagay ko, Chef Master Rose Pink. Nilagay din po ako ng gold rib at gold dragées. At nag-print po ako ng Barbie sa photo paper. Ang hindi na po dyan edible, yung butterfly at nakasulat na Barbie. At naglagay din po ako ng edible flowers and sprinkles sa ating cake. Ito na yung aking super cute na mini 2-tier Barbie theme cake. At kung nagustuhan niyo po, don't forget to follow, like, and share. Thank you!